Magbibigay ng 1,500 pesos buwan-buwan sa lahat ng senior citizens bilang universal social pension. Hindi na kailangang mag-alala ang ating mga lolo at lola kung saan kukunin ang pambili ng maintenance dahil magiging libre ito. Hindi lahat sa ating mga seniors ay may pambili ng gamot. Filed Senate Bill Number 1204 o the Lingap Gamot at Resistensya Pack para sa Nakatatandang Pinoy Act. Hindi na kailangang mag-alala ang ating mga lolo at lola kung saan kukunin ang pambili ng maintenance dahil magiging libre ito sa lahat ng health centers at partner na butika. Bahagi rin ng panukalang ito ang pagpapalawak sa Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment o GAMOT package ng PhilHealth para makakuha pa rin ng libreng gamot ang ating mga lola at lolo kung sakaling wala ang mga ito sa kanilang mga health center. Isinusulong ko pa rin ang Senate Bill Number 215, ang Lingap para kay Lolo at Lola Act, na magbibigay ng 1,500 pesos buwan-buwan sa lahat ng senior citizens bilang universal social pension. Kayo po, mga lolo at lola, ang naunang bumuo ng pamilyang Pilipino. Kayo rin ang dahilan kung paano kami nakarating kung nasaan kami ngayon. Sana ay mapagtulungan nating maisabatas ang tunay na pagkalinga at pagmamalasakit sa ating nakatatanda.